Maglagay ng espongha sa loob ng iyong refrigerator, at kinabukasan hindi ka makapaniwala sa resulta. Kung akala mo ang espongha ay para lang sa paghuhugas ng pinggan, mali ka. Marami pa itong gamit, at yan ang ipapakita ko sa iyo. Pero bago ko ipakita ang dahilan ng paglalagay ng espongha sa refrigerator, ipapakita ko muna ang iba pang gamit ng espongha na magiging kapaki-pakinabang sa iyo. Kung may damit kang puno ng himulmol at patuloy mong tinatanggal gamit ang adhesive tape, nasasayang lang ang oras mo. Kumuha lang ng bagong espongha at ikuskus ito sa damit gamit ang berdeng bahagi, ayan, problema lutas. Isa pang magandang gamit ng espongha ay ang paglilinis ng mataas na bahagi ng ating bahay. Lalo na kung ayaw mong umakyat sa hagdan o upuan, gumawa lang ng butas sa bahagi ng espongha. Lagyan ng kaunting detergent at tubig. Pagkatapos, ipasok ang walis sa butas na ginawa natin, at ayan na. Magagawa mong linisin ang kisame ng banyo, kusina, o anumang bahagi na gusto mo. Lahat ng ito nang hindi na kailangang umakyat sa hagdan. Kung sa paglalaba ng madilim na damit mo ay napansin mong puno ito ng himulmol, ang espongha ang solusyon mo. Bago simulan ang proseso ng paglalaba, ilagay ang espongha kasama ng iyong mga damit. Sa paggawa nito, nagkakaroon ng atraksyon para sa himulmol, gagampanan nito ang papel ng magnet, pinipigilan ang himulmol na dumikit sa iyong damit. Maganda rin ang espongha para gawing mabango ang ating banyo. Ang kailangan mong gawin ay hatiin ang espongha sa dalawa. Gagamitin lang natin ang isa sa mga kalahati. Kapag nagawa na, gumawa ng maliit na butas sa pagitan ng dilaw at berdeng bahagi, ganito kalaki. Ngayon kumuha ng mabangong sabon at gupitin ng maliit na piraso. Pagkatapos, ilagay ang piraso sa loob ng espongha. Pagkatapos ng pagkakabit, ah, ikabit ang espongha sa may hawak ng panlinis ng inidoro, ilagay ito sa inidoro at sa tuwing magpa-flush ka, kaunting sabon ang lalabas, na mag-iiwan ng mabangong amoy at maiiwasan ang matapang na amoy ng ihi. Ngayon na natutunan mo ang iba't ibang gamit ng espongha, ipapakita ko sa iyo kung bakit dapat maglagay ng isa sa loob ng refrigerator. Kumuha ng bagong espongha, budburan ito ng asin, pagkatapos ay ikalat gamit ang iyong mga daliri. Kapag tapos na, ilagay ang espongha na may asin sa loob ng refrigerator. At sa simpleng prosesong ito, mababawasan ang sobrang moisture sa loob ng ref na magpapahaba sa buhay ng pagkain, lalo na ang mga gulay. Ang tip na ito ay nakakatulong din sa pagtanggal ng masamang amoy sa ref, salamat sa espongha at asin na may mahusay na kakayahan sa pagsipsip.
Palaging pwede itong iwan sa loob ng ref, at kapag napansin mong madilim at basa na ang asin, palitan mo lang ito. M, ayan na, sana nagustuhan mo. Ngayon, ipaalam mo sa akin kung alin sa mga trick ng espongha ang pinakagusto mo at alin ang hindi mo pa alam. Salamat sa panunood at magkita tayo sa susunod na video.